Welcome sa aming bagong-bagong Honda Big Wing. Ito pala yung tindero dito eh. Siyempre may nakita tayo ditong Goldwing na 2024. Color white, red, and black. Hoy! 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 Chocolate to! Chocolate pa yung mga joke ng bata eh. May nakuha ka ba? So ngayong araw guys, naimbitahan tayo papunta sa Calasiao, Pangasinan para umattend sa grand opening ng first ever Honda Big Wing dito sa Pilipinas. Sa mga hindi nakakaalam guys, ang Honda Big Wing isang flagship store ng puro big bikes lang. Under nga pala to guys kay Guanzon. Gamit nga rin pala natin dito syempre yung Honda Goldwing. Syempre mga kasama natin mga tropa natin motovlogger dito tulad ni Reed Motovlog, Kenji Moto at marami pang iba. So dito tayo ngayon, Honda Big Wing dito sa Calasiao, Pangasinan. So may grand opening dito. So business attire tayo dito pero wala namang problema yan dahil gamit natin ang Honda Goldwing na napakalaki ng mga compartment. So nakakatuwa dito guys kasi ang dami natin mga kilala mga riders dito. Na ultimo yung pari na magbe-bless sa isang big bike rider din.
My name is Karen Ferrer.
And I am Papa Tom, your host for this meaningful event.
To honor the spirit, we will commence today's celebration with a blessing ceremony, followed by a symbolic ribbon cutting. We now invite Rev. Father J. Agno.
Ulitin po natin, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Let us carry this spirit of gratitude and unity throughout the day.
Get ready to hold on tight to your scissors as you will be cutting the ribbon and officially launching this exciting new chapter. One, and go! The first ever Guanzon Honda Big Wing in the Philippines is now officially open.
Welcome sa aming bagong-bagong Honda Big Wing. Pagka may problema ka, tawagan mo lang kami.
Ladies and gentlemen, how about a warm round of applause for Honda Big Wing?
Nang bago mamatay. So, paunahin natin mga bosses. Ito pala yung tindero dito eh. Good afternoon, sir. Titingin akong big bike.
Mayor, sa mayor. Yung solicit namin, Mayor.
Solicit agad. Talaga itong si Red, oh. Siyempre may nakita tayo ditong Goldwing na 2024. Color white, red, and black. Napakaganda, no? 1500 na DCT, dual clutch transmission, 6-cylinder boxer engine.
Nanguha na naman, oh, yun, oh. Yung kinukuha ng mga iba, chocolate, ayaw nila ng piso. Mas mahal na yata ngayon chocolate kaysa piso. Hoy! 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 Malaki to, boy. Tinapay hinagis ni Lolo. Wala ka nakuha? Tingnan. Hoy! Chocolate to! Chocolate pa yung mga... Eh, mga joke ng bata eh. May nakuha ka ba? Oo, may nakuha si... Oh. Di na kasya sa kamay niya eh. Oh.
Good job, everybody. Thank you very much.
This opportunity to showcase all the motorcycle, big bike motorcycles of Honda.
So, ito yung mga bagong owner, guys. So, ngayon lang binili to ah. Ngayong opening, eh, may tatlo nang bumili. Yun oh. Congrats sa kanila. CBR 650R, CB650R.
Round of applause for them. There we go. Make some noise.
So, kumpleto ng mga big bikes dito, guys. Andiyan yung NX500, Transalp, X-ADV 750, Honda Africa Twin Adventure Sports 1100 na DCT, isa sa pinakamababang seat height na Honda Rebel 500, yung naked bike na Honda CB500F, yung inline 4 na Honda CBR 650R, yung Honda Rebel 1100 na DCT, yung bestseller na Honda CB650R, yung standard na manual at syempre yung e-clutch, yung Honda CBR 500R, at syempre yung electric scooter nila na Honda EM1E. So kompleto dito, guys, meron silang malaking Honda Big Wing Service Bike Pit, may mga apparel and accessories, may mga riding gears at mga t-shirt at mga helmet, at syempre may mga spare parts.